Hello guys! Time check guys, it's mag-aalas nuwebe na ng gabi. So it's Saturday, so alam na, Sunday, bukas, day off ng mga mangilan-ngilan sa atin. Alam niyo naman na ang trabaho at ang ay, ay ang ating source of income, lalo na sa mga kagaya natin na empleyado, na yun lang ang pinagkukuhanan natin sa pang-araw-araw. Pero guys, tanong ko sa inyo, so naramdaman niyo na ba na ayaw na ayaw niyong bumangon ng Lunes? <laughs> Kasi guys, di ba pag Sunday, pag Sunday kasi di ba, parang chill lang, rest lang, linis ng bahay, laba ganito, um, mag-alaga ng aso, kumain sa labas. Pero pag Monday guys, alam ko na ilan o hindi ko nilalahat na ayaw pumasok ng Monday. Kasi yung iba may Monday sickness, yung iba lasing pa from, alam niyo na, from night out. Pero sa atin, like sa mga workaholic na kagaya natin is kahit Monday is papasok pa rin tayo for the future. Pero minsan guys, may naramdaman ba kayo na parang tamad kayong pumasok? Yung ayaw mong bumangon kasi yun, alam ko usually may nakakaramdam nun or lahat naman nararamdaman yung ganun. Parang wala kang energy to wake up. Pero minsan, kailangan mong i-push yung sarili mo. Kailangan mong magkaroon ka ng motivation para pumasok araw-araw. Kasi kailangan. Kasi hindi ka pwedeng tamarin, lalo na kung meron kang gustong ma-attain talaga sa buhay mo. Ang kailangan mo ng, dapat kasi mag-target ka ng goal sa sarili mo. Or ako, kagaya ko, gusto ko makaipon. Pero minsan hindi ako nakakaipon. Kasi nga, sa taas ng mga bilihin ngayon, sa taas ng, alam niyo na, yung cost living natin ngayon. May kuryente, may wifi, may tubig, yung mga due date, alam niyo na yan. So, talagang nakakaloka. So, yung cost of living natin is pataas ng pataas. Tapos, syempre, hindi ka naman pwedeng, hindi ka naman pwedeng mag-diet kasi guys, alam nyo, pag kailangan, uh, kailangan mag-take ka ng vitamins, kumain ka ng maigi para hindi malayo ka naman sa pagkakasakit. Diba? So, ang kailangan mo lang is motivation, syempre good health. Take care of yourself palagi. Lalo na pag papasok sa trabaho kasi kailangan nakamood ka kasi kung hindi, aawayin mo yung mga kasama mo sa bahay pag bad, Pag, di ba, may nangyari ng pag bad mood ka is parang nadadala mo sa work, wala kang, ano, napakasungit mo. Tapos minsan, parang ayaw mo sila makita. Di ba? Meron kasing time na ganun yung mararamdaman mo talaga. So, ang mapapayo ko lang sa kagaya kong workaholic talaga is may goals tayo everyday. Hindi man everyday, maisip mo na, na dapat meron kang, parang meron kang pinupursige. Uh, someday, someday ito. Ako kasi gusto kong magkabahay, gusto ko makaipon, gusto ko ng stable na buhay. Gusto ko nga, mas okay nga sa akin kung pupunta ka na sa bukid eh. Diba? At least doon marami kang, siguro pwede kang magtanim. Pero dito kasi guys, ang pagtataniman mo dito, wala nang halos lupa dito, puro aspalto na. So, magugutom ka talaga dito. Kaya yung cost of living sa city is sobrang talagang mataas. Mataas talaga guys. So, hin- minsan hindi, yung alam mo is hindi na sumasapat talaga yung sahod mo. Kaya kailangan minsan nag-iisip ka ng extra work or extra pagkakakitaan para, di ba, yung may, makasurvive ka ba? Kaya yun guys, so dapat mag-set tayo ng goals every day para hindi tayo ma-burn out sa trabaho. Kung may pinupursige ka araw-araw, gigising ka, ito yung goal ko. Hindi ako pwedeng mapagod. Kaya dapat yun ang isipin natin palagi. And lagi tayong mag-pray kay Lord. At huwag natin kakalimutan siya ang number one sa buhay natin. Kaya yun lang guys. Good night.